Sponsor, noong humarap dito sa plenaryo ang Department of Agriculture, sinabi nila na mayroong pending, no, na executive order sila na nire-request, no, para doon sa tatlong bilyon na dagdag na storage facilities, warehouses para sa mga storm damaged palay. Ano na ang pinakahuling ulat dito? Kailan natin maaasahan na lalabas na ang matagal nang hinihiling na executive order na ito ng ating mga magsasaka na lubos na apektado ng mga malalakas na bagyo, mga kalamidad, at gayon din sa ngayon, Mister Speaker, ang sadsad na presyo ng farm gate price ng palay na sa ating ulat ay umabot na o nasa limang piso lang hanggang sampung piso kada kilo. Malayong malayo ito, Mister Speaker, doon sa nasa twenty pesos to twenty-one pesos o kung pwede nga mas mataas pa na dapat na presyo ng palay para matiyak na hindi lang babalik yung kita pero masusuportahan talaga ang kabuhayan ng ating mga magsasaka.
Mister Speaker, Honorable uh, colleague, uh, ito pong uh, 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 request uh, for uh, additional cold, cold storage ng uh, Department of Agriculture ay uh, kahapon lang po officially dumating sa Office of the President at kasalukuyan pong pinag-aaralan at binavalidate uh, para matugunan ng wasto itong napaka-importanteng request na ito, Mister Speaker, Honorable uh, colleague.
Mister Speaker, kailan natin maaasahan, no, ang na matapos ang review na to dahil sa araw-araw na walang aksyon ang Office of the President sa matagal ng kahilingan na ito ay uh, lalo pang sadsad, no, yung presyo ng palay, lalong-lalo na ho yung mga nabasa dahil sa tindi ng mga malalakas na ulan at bagyo.
Mister Speaker, Honorable colleague, makaasa po kayo na hindi po mag-aaksaya ng oras ang Office of the President to validate this request. But may I also uh, state that the budget of the national government for twenty twenty-six ay ngayon po'y nakapending sa House of Representatives at uh, nasa ating pong kapangyarihan ang power of the purse. Kaya pwede rin po nating, uh, with enough fiscal space, pwede rin po nating uh, magawa ng solusyon itong uh, request na ito. Nang sa ganon ay uh, matugunan itong napaka-importanting pangangailangan ng Department of Agriculture. Meron pa po tayong uh, itong uh, the rest of the week, uh, uh, Mister Speaker, Honorable colleague, at uh, this may be seriously considered by our Committee on uh, Appropriations at ng whole, na whole of uh, the House of Representatives. Habang tinatalakay din po ng Office of the President itong napaka-importanting request na ito.
Mister Speaker, at kaugnay ng issue na yan, ang, uh, ang pangalawa rin na in-update sa, sa atin ng Department of Agriculture na kanilang ginagawa para mapataas naman yung buying price ng palay to seventeen pesos per kilo. Matagal na ho, simula June, July, lagi natin nababasa na ito ay pinag-aaralan ng Department of Agriculture. Maski ang Office of the President, six days ago, naglabas sila ng, ng pahayag na nagre-review na, no, ng nilalaman ng executive order na ito. Muli, Mister Speaker, Mister Sponsor, kailan natin maaasahan itong executive order establishing the floor price of buying palay, no, to seventeen pesos per kilo? Sa ngayon kasi, Mister Speaker, talagang uh, grabe ho, no, na napakababa ng farm gate price ng palay. At kung magsiset tayo ng floor price, no, sa ngayon, seventeen pesos, pero kung pwede pa ngang taasan na at least twenty pesos per kilo, yan ay uh, malaking ginhawa sa ating mga magsasaka sa buong bansa.
Mister Speaker, Honorable colleague, uh, kasalukuyan po nasa L E D A C itong ating amendment na ginagawa sa rice tariffication. Um, dito po, maaaring magkaroon ng uh, solusyon itong uh, napakababang presyo ng uh, palay at ang alam ko po, ito ay isang priority legislation. Uh, sana po maipasa natin sa lalong madali, mabilis na panahon itong legislation na ito para makatulong po ito sa uh, presyo na inaasahan natin uh, pagdating po sa palay at makatulong po sa ating mga magsasaka.
Mister Speaker, Mister Sponsor, let me read, no, for the record this news release from uh, P C O. No? We got this from the P C O website. Uh, the title says, P B B M wants floor price for buying of palay, more support for farmers. And I quote, during a meeting at Malacanang Palace to address challenges in the agricultural sector, President Marcos directed the Department of Agriculture to coordinate with the Office of the Executive Secretary and the Office of Senator Pangilinan to draft an executive order establishing the palay buying floor price. Ibig sabihin lang, Mister Speaker, nandyan on the table na yung drafting ng E O na ito. Ngayon, yun ulit yung itatanong ho natin, kailan ba maaasahan ng mga magsasaka? O mananatili na lang ba tayong paasa pagdating sa, um, much needed, no, action na ito mula mismo sa O P? Ang hinihiling nila talagang E O na, no, para mabilis natin at hindi na hintayin pa ang mga inaasahang amyenda sa R T L bago tayo umaksyon sa urgent issue na ito.
Tama po kayo, Mister Speaker, Honorable Colleague, nasa uh, Office of the E S na po ito, under drafting and uh, uh, under study. At sino ba naman sa atin ang uh, ayaw sa magandang presyo ng palay at murang presyo ng bigas? Pero kailangan pong pag-aralan mabuti nang sa ganun, yung lalabas na E O na pipirmahan po ng ating Pangulo ay totoong maging solusyon para sa kanais-nais na presyo ng uh, bigas at presyo ng palay para sa ating mga mamamayan. Kaya makakaasa po kayo, Honorable uh, Speaker, Honorable Colleague, na ito po'y talagang puspusang tinatrabaho ng Office of the Executive Secretary.
Mister Speaker, what is the timeline of the O E S for this? Madali pong sabihin na wala dito sa atin ang uh, may uh, ayaw, no, sa ganitong tipo ng mas mataas na farm gate price. No? Pero sa totoo lang ho, wala naman sa kapulungan ito ang magsasaka. Iba ho, no, ang uh, pakiramdam na sa araw-araw ay walang aksyon dito sa mga matagal na nilang panawagan. Uh, Hunyo, uh, nitong July, sa bago ho mag-State of the Nation Address, isa na ho yan sa mga panawagan ng ating mga magsasaka. At uh, wag na sana natin hintayin ang susunod pang taon, no, bago natin ito aksyonan.
Uh, maraming factors that come into play, Mister Speaker, Honorable Colleague. Uh, inoobserbahan ngayon uh, yung sitwasyon at uh, isa sa ginagawa po ng ating uh, uh, Office of the E S together with other uh, uh, agencies ay palalampasin po muna itong sixty-day suspension ng importation para mapag-aralan yung sitwasyon, uh, and maybe after that, the E O will uh, finally uh, come out, Mister Speaker, Honorable Colleague.
Mister Speaker, can we expect that E O, no, before the year ends? Sabi niyo, tatapusin ang sixty-day suspension. Uh, this, we believe, no, that this matter should really be treated with utmost urgency and necessity. Hindi na po tayo makakapaghintay pa, no, at na makuha talaga yung commitment. At wag natin hayaan na maging press release na lang ang ganitong tipo ng mga kagustuhan at dapat may gawin talaga.
Ang tugon po ng uh, Office of the E S, Mister Speaker, Honorable Colleague, uh, talaga pong tinatrabaho na rin, hopefully, within the year ay lumabas na po yung E O, Mister Speaker, Honorable Colleague.
Yes, uh, Mister Speaker, dapat di lang hopefully, no? Dapat willfully, talagang gawin na ho natin, dutifully, di ba? Gawin na natin itong kinakailangang E O sa pag-establish ng farm gate price. Ngayon, uh, Mister Speaker, let me move on to another topic. Uh, three years into the Marcos administration, in fact, um, even before uh, the new admin, twenty twenty-two, twenty twenty-three, twenty twenty-four, twenty twenty-five, consistent na number one na concern ng mga Pilipino ang mataas na presyo ng mga bilihin. May we know, Mister Speaker, uh, what has uh, the Office of the President done so far in terms of leading, no, our government agencies to address this utmost concern?
Mister Speaker, Honorable colleague, uh, gusto ko lang pong maintindihan ng lahat na ang buong mundo po ay dumaan sa matinding pandemya. And because of that, talagang lumaki po yung gastos. Uh, even the most powerful, uh, the most powerful nation in the world, talagang ang laki po ng gastos together with all the other countries para lang maiahon natin at maisalba natin yung ating mamamayan sa pandemya. And now, after the pandemic, talagang lahat ay uh, nangutang ng husto and uh, uh, kaya meron po tayong global inflation na nararanasan. And this is uh, the same with all the countries dahil nga po sa pinagdaanan nating pandemya. So, ang dami pong ginagawa ng Office of the President regarding this, especially yung kanilang uh, pag-coordinate with uh, itong bagong created department na DevDev, uh, formerly NEDA, para magkaroon po ng targeted uh, address sa iba't ibang uh, uh, inflationary factors ng ating bansa. Uh, katulad na rin po nung nabanggit ng ating honorable colleague sa, sa palay, kaya ito po yung uh, pinagtutuunan, isa sa pinagtutuunan na uh, commodity ng ating uh, Office of the President. Kaya itong mga interventions na ginagawa, uh, kung uh, napansin nyo po itong mga nakaraang buwan, nakaraang taon, ay talagang pilit na pinapababa ang presyo ng iba't ibang commodities, especially basic commodities like palay and rice. Pero dapat po maintindihan natin lahat, hindi po madali ito because we are confronting global macroeconomic factors. At isang matinding rason nito, yung dumaang pandemya kung saan talagang lahat ng gobyerno nangutang, lahat ng gobyerno ay gumastos para lang po maitawid at maiahon ang ating mga kababayan.
Mister Speaker, taon-taon na nating naririnig ang epekto ng pandemya. Sana naman sa susunod na taon, no, hindi na natin ito marinig at gawin na natin ang dapat gawin. Kasi may ginagawa naman, no, pero ang tanong, no, ginagawa ba ang dapat gawin para talaga tugunan ang uh, mga issue ng ating mga kababayan? Mister Speaker, ang isa, no, sa mga nagpapasirit ng presyo ng pagkain, gulay, prutas, bigas ay presyo ng langis. At sa ating pagtatanong sa Department of Energy, uh, during the budget deliberations in this plenary, this representation drew confirmation that the international crude oil price has breached the eighty U S dollar per barrel mark, the same trigger set under the TRAIN law to suspend fuel excise tax increases. Ngayon, ang update po dito, kasi yung provision na yon ay nag-expire na. Kaya ang tanong sa Office of the President, ano nang gagawin natin, no? Ah, ngayon, no? Kasi ang, ang Congress, meron naman siyang pwedeng gawin, no? Para kung i-renew niya that particular provision o talagang ibabasura niya na totally yung TRAIN law. Pero sa bahagi ng Office of the President, dahil D O E na mismo nagsabi na breach na natin yung dati na trigger, no, set to suspend fuel excise tax increases, ano ang maasahan natin na aksyon mula sa Malacanang?
Mister Speaker, Honorable Colleague, uh, ito pong pagtaas ng uh, presyo ng langis at na-exceed na po, katulad ng sinabi po ng ating uh, kasama dito sa uh, batasan, uh, na nag-exceed na po ng eighty dollars per barrel is also brought about by macroeconomic factors. Ito yung sinasabi kong challenge ng isang ekonomiya katulad ng ating bansa. At uh, ay, ang nagdulot po dito, among other things, probably yung conflict sa, sa Ukraine, sa Europe, conflict sa uh, Middle East. Uh, kaya tumataas po ito. And um, this is beyond our control. Tayo po ay uh, narara- nakakaramdam lamang ng epekto nito. Pero hindi po natin kagagawa nito. Uh, these are brought about by big forces, global, geopolitical, macroeconomic forces. And um, dahil nararamdaman natin ito, uh, at kailangan natin masusing pag-aralan ito, the Office of the President is will have to rely on the recommendation of the Department of Finance and the rest of the economic team ng ating gobyerno para uh, matugunan or makapagkaroon ng desisyon uh, dito. At tandaan po natin, ito pong excise tax ay uh, uh, revenue source po ng ating bansa. Ngayon po, tinatalakay natin yung uh, ating budget at meron pong mga general assumptions dito kung saan manggagaling yung revenues ng ating gobyerno. Kung Kung uh, malimit, malimitahan naman po ito or magkaroon ng shortfall sa mga revenues na ito, maaari po mag-suffer yung ating uh, maraming mga socio-economic programs, mga pro-poor programs, uh, at ibang development uh, projects ng ating gobyerno. So, it's a delicate balance na kailangan pag-aralan po ng uh, Department of Finance, Economic Team, and recommend to the Office of the President for a decision.
Mister Speaker, until when are we going to say that things are beyond our control? Until when our uh, kababayan, no, uh, are going to wait, no, until the Office of the President, highest office in the land, intervene, no, to address this issue? Ang isa ho, no, sa mga pangunahin, no, na mga sinusulong, hindi lang ng representasyon na ito, kundi ng marami natin ditong mga, mga kasamahan, ay ang pagpapababa ng presyo ng basic goods and and commodities. Ayan. Kaya makakatulong, no, kung uh, ang Office of the President mismo simulan na yung pag-aaral ng mga proposals ngayon. Halimbawa, uh, deferral, suspension, o totally scrapping the twelve percent value-added tax on basic goods and services. Andyan din yung pagbabasura ng excise taxes sa langis at marami pang iba. Mainam na mapag-aralan na yan dahil sa tingin natin, isa yan sa mga panukala na mangangailangan ng certification na urgent, no? Certified urgent bill, no, for the lowering of prices of basic goods and uh, and commodities, no? Yan po ang uh, isa din, no, sa ating mga kinakailangan na bigyan ng prioridad. At nabanggit nyo rin yung, yung kumbaga ang Pilipinas laging naapektuhan ng iba't ibang mga factors sa nangyayari, no, sa daigdig. No, habang syempre hindi naman tayo uh, nag-e-exist sa vacuum at talagang maapektuhan at maapektuhan ng ating bansa, napakahalaga ng ating uh, daan tungo sa self-reliance, no? Paano natin mapuputol, mawawakasan yung dependence, no, sa mga dambuhalang ekonomiya para sa pagpapatakbo ng ating bansa. Halimbawa, sa pagpapaunlad ng lokal na agrikultura, pagtitiyak ng tunay na reformang agraryo, natutugon sa mga pangangailangan sa pagkain ng ating mga kababayan, pagpapalakas hindi lang ng micro, small and medium enterprises, no, kundi pagtitiyak ng suporta sa mga industriyang Pilipino para sa Pilipino. Ayan, kaya uh, Iugnay ko ito sa aking uh, pinakahuli, no, na nais uh, dalhin sa harap ng Office of the President tungkol sa kanilang National Action Plan for Unity, Peace and Development. Dahil ang nais natin na kaunlaran, nakabatay talaga uh, sa, sa kapayapaan, hustisya, pagrespeto sa karapatang pantao dito sa Pilipinas. Yan ang daan sa pagtitiyak na ang pambansang kaunlaran walang maiiwan at kasama yung mga marginalisadong sektor sa aangat. May we know, Mister Speaker, magkano ho ang gagastusin ng O P para sa N A P U P D for next
Uh, Mister Speaker, uh, with the indulgence of our honorable colleague, uh, magkano po yung gagastusin? Uh, para saan po? If I may ask to repeat the question.
Mister Speaker, nitong May, May twenty twenty-five, naglabas ng Memorandum Circular Number eighty-three ang Office of the President, adopting the National Action Plan for Unity, Peace, and Development from twenty twenty-five to twenty twenty-eight and directing its implementation. So, how much will be spent for this in the next year?
Mister Speaker, Madam Chair, uh, dito po sa nabanggit nyo yung National Action Plan for Peace, Unity, and Development, uh, year twenty twenty-five to twenty twenty-eight. Ito po ay whole of government approach. Kaya kung magkano po yung gagastusin, uh, ang hirap po i-compute dahil it uh, entails the budget of the different agency. Pero gusto ko pong i-emphasize, Mister Speaker, honorable colleague, there is a shift in direction from a security-centric or focused plan, magiging action plan na po ngayon for unity, peace, and development. Yan po ang gusto kong bigyan ng diin, Mister Speaker, honorable colleague.
Yes, uh, Mister Speaker, sa atin po, uh, hindi katanggap-tanggap yung mahirap mag-compute at hindi alam. No, kasi kayo ho ang nanguna, no, para sa pagbubuo nito. Uh, kaya dapat uh, makuha na natin, no, yung information na taasahan natin ang submission from the Office of the President uh, tungkol dito.
Uh, Mister Speaker, if I may, honorable colleague, uh, pwede nating sabihin na for twenty twenty-six, yung proposed budget uh, na six point seven uh, trillion, ito po yung budget ng iba't ibang ahensya for lahat naman po ito for unity, peace, and development.
Yes.
And since whole of uh, uh, nation approach, including our national government, we can surmise na ito po, uh, to give a rough estimate, ang pondo if you are asking for an exact amount, Mister Speaker, honorable colleague.
Still, Mister Speaker, manghingi pa rin ho tayo ng mga direct uh, programs na may kinalaman sa pagpapatupad ng N A P U P D. And one of the thrust of this uh, action plan, one of the thrust is to pursue an integrated, transparent, people-centered, and human rights-based peace and security policy. Uh, mahalaga ho ang thrust na ito at sa tingin ho ng representasyon na ito, at, at huli ko itong panawagan sa Office of the President, kung seryoso ho tayo na uh, magsikap talaga na maabot ang may integridad, ang matapat, nasa gitna ang tao, at nirerespeto ang karapatang pantao pagdating sa ating palisiya sa kapayapaan at seguridad, bakit hindi manguna ang Office of the President, halimbawa, sa pagre-realign, no, mula sa kanyang confidential at intelligence funds na nasa four point five billion, na idiretso natin halimbawa sa Commission on Human Rights ang liit-liit ho ng pondo ng C H R para sa taong ito. O kaya naman, ang ngayon haharap din sa atin sa plenaryo ang Department of Science and Technology. Bakit hindi natin paunlarin ang agham at teknolohiya dito sa ating bansa na talagang magdadala sa atin sa pambansang kaunlaran na walang maiiwan? Yan ho ang hamon ng representasyon na ito sa, sa Malacanang. I-abolish yung confidential at intelligence funds. I-zero na natin yan. Ilagay natin sa human rights, ilagay natin sa science and technology, ilagay natin sa local agriculture and industries, ilagay natin sa mga serbisyong panlipunan na direktang may pakinabang sa ating mamamayang Pilipino. Maraming salamat, Madam Speaker, Mister Sponsor.
Thank you very much, uh, Madam Speaker, Honorable colleague. Gusto ko lang pong uh, ipahayag na yung budget po ng Office of the President is less than one percent sa entire budget of our national government. Less than one percent lang po. Thank you very much, Madam Speaker, Honorable colleague.
Majority Leader. The Honorable Sarah Jane Elago is again recognized for manifestation.
Yes, Madam Speaker. Huli na lang po, no, even though it's just uh, one percent, no, uh, of uh, the total budget, um, still, uh, the C I F um, comprised of more than half of the budget of the Office of the President. So again, if uh, the President is sincere, no, in its efforts for transparency and accountability, let's realign the C I F, no, to uh, our, our commissions, our government agencies uh, needing, no, this budget to augment and uh, strengthen their services. Maraming salamat, Madam Speaker, Mister Sponsor.
Thank you very much, Madam Speaker, Honorable Elago.